Isang tahimik na gabi sa probinsya, ngunit ang kapayapaan ay napag-agawan ng isang matandang pamahiin na unti-unting nagpapakita ng kanyang mga ngipin. Sa kabila ng mga kwento na matagal nang ipinasapasa, may ilang hindi pa naniniwala sa mga aswang, ngunit ang kakaibang pangyayari sa isang liblib na baryo ay magpapatunay na ang ilan sa mga kwentong ito ay may katotohanan. Sa kwentong ito, makikilala natin ang isang pamilya na natagpuan ang kanilang sarili sa gitna ng isang sitwasyon na hindi nila kayang kontrolin, isang sitwasyon na naglalagay sa kanilang buhay at kaligtasan sa panganib. Tulad ng mga karaniwang araw sa probinsya, nagpatuloy sila sa mga simpleng gawain, hindi alam na may nakatago palang masamang presensya sa kanilang paligid. Habang ang kanilang pananampalataya sa mga pamahiin ay matutuklasan sa mas mabigat na paraan, isang gabi, nagbago ang lahat nang mag-umpisa ang isang serye ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Ano kaya ang magaganap? Paano nila malalampasan ang matinding takot na dala ng aswang na nagbabanta sa kanila? Abangan ang susunod na bahagi ng kwento. Habang naglalakad ang mag-anak patungo sa kanilang bahay, hindi nila maiwasang mapansin ang mga kakaibang tunog mula sa dilim, mga yapak na tila hindi nila kababayan. Ang tatay, si Mang Juan, ay nagpatuloy lang sa paglakad, ngunit ang kanyang mga mata ay nagmamasid sa paligid. Hindi niya pinapansin ang takot na nagsisimulang kumalabit sa kanyang dibdib. Sa mga nakaraang linggo, marami nang nagsabi tungkol sa mga hindi karaniwang pangyayari sa baryo, mga nawawalang hayop, mga nilalang na nagpapakita tuwing dis oras ng gabi. Ngunit para kay Mang Juan, puro kwento lang iyon. Si Aling Rosa, ang asawa ni Mang Juan, ay hindi na rin nakaligtas sa mga kwentong iyon. Lately, palaging may naririnig na magaspang na tinig mula sa kagubatan. Ngunit sa isang probinsyang tahimik, anong klaseng panganib kaya ang nag-aabang? Habang papalapit sila sa bahay, biglang may malamig na hangin na dumaan, at doon na nagsimulang magbago ang lahat. Habang pumasok sila sa loob ng kanilang bahay, nagsimula ng magtakip silim, at ang paligid ay lumubog sa isang nakakalibang na katahimikan. Ngunit may hindi maipaliwanag na pakiramdam si Mang Juan, isang pakiramdam ng kabuntot na panganib. Si Aling Rosa ay nagsimulang magtakda ng hapunan, pero parang may isang matinding kabog sa kanyang dibdib. Hindi siya mapakali, paulit-ulit ang mga mata niyang lumingon-lingon sa bawat kanto ng bahay. Hindi niya alam kung ang takot ba ay mula sa mga kwento ng aswang o isang premonisyon na siya mismo ang makakaranas ng hindi maipaliwanag.
Sa kabila ng takot na nararamdaman, hindi pa rin tumigil si Mang Juan sa pagsasabi ng mga biro, pilit pinapalakas ang loob ng pamilya. Ngunit ang kanyang mga mata ay nagsasabi ng iba. Nasa isang mapanlinlang na tahimik na gabi sila, at sa kabila ng pagsisikap na magpatawa, may nakatagong kababalan sa kanyang katawan. Nang biglang magdilim at magyelo ang paligid, naalala ni Aling Rosa ang isang kwento na ikinuwento ng isang matandang mang-ulat sa kanila, ang tungkol sa isang aswang na gumagamit ng alon ng hangin upang maglakbay, at kapag dumaan na sa isang bahay, hindi na makaliligtas ang sinumang naroroon. Habang iniisip ni Mang Juan ang kwento ng matanda, naramdaman nila ang malupit na presensya sa kanilang paligid. Tumigil ang lahat. Nasa kanilang tahanan ang hindi nila alam na banta. Habang ang gabi ay lalong lumalim, naramdaman nila ang unti-unting pagdapo ng malamig na hangin sa kanilang balat. Si Mang Juan ay nakatayo sa pintuan, ang mga mata ay masigasig na nakatingin sa madilim na kagubatan sa labas, ngunit parang may nararamdaman siyang hindi maganda. Ang mga hangin ay tila humihip ng mas malakas, at ang mga puno sa paligid ng kanilang bahay ay nagbabalik ng mga kakaibang tunog. Ang mga hayop sa paligid ay tahimik na, at ang kalikasan mismo ay parang naghintay ng isang malupit na pangyayari. Si Aling Rosa, na nagsimula ng magdasal, ay nagsimulang magtaka kung may magagawa pa sila. Subalit sa gitna ng dilim, biglang nagningning ang mga mata ni Mang Juan. "Buksan mo ang ilaw," sabi niya kay Aling Rosa, ngunit bago pa ito magawa, isang mabigat na tunog ang dumaan mula sa likod ng bahay, isang tunog na parang naglalakad ng mabigat. Lalong tumaas ang kabog ng kanilang mga puso. Habang si Aling Rosa ay nagtakbo patungo sa ilaw, ang tunog mula sa likod ng bahay ay naging mas malakas, parang may mabigat na katawan na humakbang sa kanilang bakuran. Bigla, isang malakas na kaluskos ang sumunod, at nagdulot ng malupit na pagkabigla sa mag-asawa. Ang pinto sa likod ng bahay ay dahan-dahang nagbukas ng walang dahilan. Hindi nila ito maintindihan, walang hangin, walang sinuman. Ngunit bago pa man makapagsalita si Mang Juan, napansin nila ang isang anino na dumaan sa bintana. Isang mabilis na galaw, isang anyo na hindi nila kayang ipaliwanag.
Si Mang Juan, na nagsimulang magtago ng takot, ay sinubukang maging matapang. "Huwag kang mag-alala," sabi niya kay Aling Rosa, ngunit sa kanyang mga mata, may isang hindi maitatagong kaba. Habang nakatayo silang magkasama sa harap ng pinto, isang malalim na boses ang bumulong mula sa dilim, isang boses na kilala nilang hindi mula sa kanila, kundi mula sa isang nilalang na hindi dapat nandyan. Ang malamlam na boses na bumangon mula sa dilim ay nagpahirap kay Mang Juan at Aling Rosa. Ang kanilang puso ay halos tumalon sa kaba, ngunit bago pa sila makagalaw, isang matinding tunog ang tumama sa pinto. Bigla, isang nilalang na may matalim na mga mata ang humarap sa kanila mula sa dilim, isang aswang, ang nilalang na tinatakutan nila sa mga kwento ng kanilang mga ninuno. Ngunit hindi ito ang aswang na inaasahan nila. Ang nilalang sa harap nila ay may anyo ng isang tao, isang pamilyar na mukha. Sa kabila ng pag-aalinlangan, nagtagpo ang kanilang mga mata. Mang Juan. Aling Rosa, ang boses ng nilalang ay hindi na estranghero, kundi isang matandang kaibigan, si Tio Benito, na nawawala na matagal na. Nagbalik ako upang protektahan kayo. Pero ang kanilang gulat ay hindi nagtatapos doon. Habang si Tio Benito ay naglakad patungo sa kanila, isang bagong nilalang, isang mas malakas at mas nakakatakot na aswang, ang lumitaw sa likuran ni Tio Benito. Nasa kanilang harapan ngayon ang pinakamalaking pagsubok na kakaharapin nila. Si Tio Benito ay tumingin kay Mang Juan at Aling Rosa, ang kanyang mga mata ay puno ng kalungkutan. Hindi ako ang iyong kalaban, anya, ang boses niya'y malumanay at puno ng awa. Ang tunay na banta ay ang aswang na ito. Tumutok ang kanyang tingin sa nilalang sa likuran niya, isang mas mataas at mas mabagsik na nilalang. Ang aswang na ito ay hindi isang ordinaryong nilalang, siya ay isang mang-uusig na nais maghasik ng takot sa buong baryo. Sa isang mabilis na galaw, Tio Benito ay gumamit ng isang sinaunang ritual upang pawiin ang aswang. Nagdasal siya ng malakas, at sa bawat salitang binigkas, ang katawan ng aswang ay nag-umapaw sa dilim, naglalaho hanggang sa wala. Ang lakas ng pagkatalo nito ay nagbigay ng isang malalim na katahimikan sa hangin. Pagkatapos ng laban, humarap si Tio Benito kay Mang Juan at Aling Rosa. Ang mga aswang ay hindi palaging halimaw, anya. Minsan, sila ay nagkukubli sa anyo ng mga mahal sa buhay. Nang makalipas ang ilang linggo, nagbalik ang kapayapaan sa baryo.
Ngunit natutunan ng mag-anak na may mga bagay na hindi nila kayang kontrolin, at ang pinakamahalaga ay ang pagtangkilik at pagmamahal sa isa't isa.